Good evening, good evening, good evening, and welcome back sa ating channel. Andito na naman po ang expat update na nag-update sa inyo ng mga nakalap nating mga <laughs> mga napapanood lang natin. Uh, tingnan niyo ito. Uh, eh, ang tanong dito, siya na lang magtanong dahil tayo eh, hindi naman tayo ganun kagalingan para mag ano nang ganyan, magkumbaga busisiin. Kaya pakinggan nyo na lang po si ano, Boldyak T V, si Madam Maharlika ito. At uh, subscribe na rin po kayo sa kanyang channel at uh, mamaya susubscribe din ako para lagi din akong updated sa kanya just in case na may mga bagong uh, balita, eh, makikibalita tayo at uh, ipopost ko rin dito inshallah. So ito, pasok po madam, yung isasambulat nyo sa mga kay ano, kay Congressman Tulfo. Oh, malupit to. Sige.
seventy-three thousand U S dollar. Itong anak ni Raffy Tulfo, ayan, uminom-inom ng alak.
Yun.
Aha.
Lakas niya, no? Ooh.
Vegas lifestyle ng mga Tulfo.
<laughs>
So itong si Raffy Tulfo, Raffy, di ba? Dalawang senador, Raffy Erwin.
Mhm.
Now, ikaw, Ralph Wendell Tulfo. Yan ngayon ay representante kung makagastos sa isang bar, isang gabi. Ito, sinend to sa akin. Ito ay pinost ng anak ni Tulfo sa kanyang story sa Instagram. At ito ay naganap noong December pa ng twenty twenty-four. Ay, ganyan ito.
Mhm. Aha. Resibo yan, ah.
Okay?
Credit card.
Ano po ito ang pinapakita ko sa inyo? Okay? It takes time para makita nyo yan eh. Okay? Yan ay ang uh, pinapirmahan nung, nung ano, yan o, yung anak ni Tulfo. Yan po ay sa bar sa Las Vegas, Nevada noong December, uh, December, I think thirty, I, I'm not, I'm not sure kung twenty-nine, thirty, thirty-one. Basta New Year yan, mga papalangga. Pa, pa-celebrate ng New Year. Ngayon, ito, uh, ini-screenshot natin. Okay, here we go. Ito yan, ang pinirmahan niya. Ang pinirmahan niya ay worth how much? Nakita niyo ba yan? Okay, lakihan natin.
forty-two thousand six hundred five. Oh, dollars.
Nakita niyo ba kung magkano yan?
forty-two thousand.
Okay, yung resibo na yan, screenshot niyo na.
Okay. forty-two thousand.
Okay, yan po ay pumunta sila sa kasama yung kanyang uh, kapatid. Ibalik natin ang isang video, this one.
Ah, sandali lang ha, sandali lang. Kwinenta natin dito kung ngayon to lumalabas na two million four hundred seventy-three thousand nine hundred fifty three point nine five Philippine peso. Grabe. <clears throat> two point four? Ganyan ba tayo mag, ano? Ganyan yata maglustay ng ano, basura ah. <laughs> Patay tayo dyan. Ah, sige, pasok. Yan oh. Binenta natin two point four million. two point four seven.
Nasa bar yan, sa Omnia Bar.
Mm.
Okay, Omnia Bar. Ngayon mga kababayan, pumunta sila sa Omnia Bar sa Las Vegas. Kung mapapansin ninyo, ang pinirmahan niya dyan, ang binayaran niya sa isang gabi ay forty-two, ayan na, nakita niyo, forty-two thousand, teka, pinalakayan ko yan eh. Ito. forty-two thousand sa isang six hundred five U S dollar. Nakita niyo? Remove ko lang. Ito yan, yan, pinirmahan niya.
Eh,
Nakita niyo? forty-two thousand six hundred five dollars sa isang gabi lang. Sa isang bar lang.
ganito yan, oh.
Then another night, mga kababayan, here we go.
two point four million.
Yan naman. Sa Omnia Bar. Ayan, uminom-inom ng alak. Aha. Okay, ayan yung kapatid niya. Okay, kapatid niya. Ayan, nakita ninyo? Nasa Omnia Bar sila. Umiinom ng pagkalaki-laking alak at ang pinirmahan niya dyan, mga palangga, andyan din yung si Tungol. Play natin. Okay. Sa Omnia, sila mag, ayun yung Tungol, yun, no, yung asawa nung anak ni Tulfo. Ayan, di ba? Tignan mo. Ayan, atik, mga, mga nag-work yan dyan. So, ayan, ang binayaran dyan ay seventy-three thousand U S dollar.
Mm-hmm.
Okay, ayan. Ayan yung shop.
Antayin natin.
Okay, seventy-three thousand U S dollar. Ito yan, mga kababayan.
Ayan.
seventy-three, nakita nyo ba ang presyo? seventy-three thousand. Mamaya post ko to sa Facebook at dyan sa YouTube natin. Okay? seventy-three thousand, isang gabi lang yun. Isang gabi ang ginastos sa Las Vegas, Nevada, dito sa Omnia Bar. It's a night party ang ginagawa nila. Tapos gumastos sila ng ganon kalaki. Pag pinagsama mo yan, yung forty-two thousand may get, sa value ngayon, sa, sa palitan ngayon, it's around what? Nasa two point five million pesos. Doon sa sumunod na, na, na gabi, o sa another night, mga kababayan, nagbayad siya ng seventy-three thousand U S dollars. Nakita ninyo? So anong ibig sabihin nito mga palangga? seventy-three thousand U S dollars. Ganyan ba ang mga, mga ikaw ba kung may, may business ka? Okay? Magbabayad ka ba na ganun kalaki sa isang ano, sa isang gabi lang, yung Omnian uh, nightclub na yon? Ang punto de vista ko, kung ikaw ay pinaghirapan mo o negosyante ka, hindi ka magbabayad ng seventy-three thousand isang gabi. Ayan, ah. Ayan, screenshot nyo. Yan yung forty-two thousand. Okay? Sa story yan kay Mexi. Ayan yung anak niya. Ayan yung jowa sa likod. Ayan. Okay? Ano daw? Sabi ni, nakita niyo yung tip? Okay? Naka-quest na ano niyo? Ang tip is, ang galing ni Congressman, no? Cora. Okay? seventy-three thousand, baka tip pa lang. No, actually, nakasulat yung tip dito eh. Okay, tip, seventy-three thousand. Ang tip yata is nasa, kasi twenty, ilang percent tong pinili niya. Ang tip, ang bill nila is actually nasa fifty-one, then mayroong gratuity eh. So parang fourteen thousand sa tip pa lang eh.
two.
Anyway, bakit ko pinapakita sa inyo yan? Maniniwala ba kayo if kung yung perang yan, hard-earned money, kahit mga negosyante, magbabayad ka ng dalawang milyon, two point five million, three million sa isang alak lamang o sa isang gabi ng mga party-party? Kasi yung party na yun, mukhang iilan lang sila. Hindi sila, like, sabihin mo for one thousand people. Hindi, eh, mabibilang mo mukhang wala pang twenty. And they paid how much? Sa unang pagkakataon, sa unang gabi, forty-two thousand U S dollars. Then sa pangalawa, halos mahigit apat na milyon yan, yung seventy-three, actually, seventy-three thousand nine hundred fifty-one point six four. Pinapakita natin sa iyo, ganito po maglustay. Sabi ko, iisa pa lang to. Kung yan ay galing sa pinaghirapan ni Tulfo pang exploit sa kanyang channel sa YouTube. Kung titignan natin ng ano, ng bigyan natin ng patas sa laban. Okay, sige. You know, YouTube channel naman nila yan, ganyan, ganyan. Hindi ka gagastos ng dalawang milyon, oh, no, halos three million isang gabi sa alak lang, sa bar lang. Then the next night, gumastos ka ng four million. four point something million.
two point two.
Ano ibig sabihin yan, mga kababayan?
two point three.
Wala silang pakialam gumastos. Kung yan ang narrative ni Tulfo na kailangan magbenta tayo ng law, isoli nyo lahat. Yang pera dyan sa A C T party list na yan. Saan ang galing yung pinangbayad ng bar nitong si Ralph? Pera ba yan ng bayan? Kasi wala siyang pakundangan eh. Pirma lang siya. Ayan, may pangalan actually ito ng kanyang credit card. Ayan, no? Ang credit card, Master o Tulfo Ralph Wendel. Ayan. Sa isang upo, isang anuhan lang. Tsaka kung mapapansin mo, okay?
Yung mga ganyan, para ka lang, di ba, di ba tayo, pag pumunta tayo sa bar, bibili ka ng alak, whatever, ganyan, ganyan. Pipirma ka right there during that night. Ah, uh, kumbaga, pumasok ka lang dyan sa bar na yan, no gabing yan, kasi gusto mo lang uminom ng margarita or something, then you pay your bill. Eto, ganon din. Pero malakihan, kasi kung yan ay uh, pinlano na event, pinlano, hindi ka bibigyan ng tab. You know what I mean? Ng, you know, ng, ng yung ganon, yung bill na right there and then mag-ano ka, prepaid na yan. Ibig sabihin, nakapagbayad ka na, na-arrange mo na, oh, we're gonna have party, group uh, for fifty people or one hundred people, di ba, bibigyan ka ng, bibigyan ka pa, hingan ka ng down payment niyan eh. Di ba, kung yan ay party, like ako, nag, nag-i-event kami, nagpa-party kami sa, uh, sa hotel. So, bago namin, bago ibigay sa amin yung venue, o mag-party kami, you have to pay certain amount. Alright? Like fifty percent of the total cost. Pero dito sa nakikita ninyo, mga kababayan, like parang pumasok lang sila dyan, sa isang gabi, gumastos, I don't know kung anong binili nila sa seventy-three thousand, di ba? Sa forty-two thousand uh, U S dollars. Tapos pinirmahan lang ng ganyan, para ka lang nag, nag-sign ng, ta- ng bill na forty-two dollars. Saan nanggaling ang pera ng mga na ito? Kaya kawawa kayo. Kaya kung gusto nyong i-bend ang law, dahil sabi naman ni, ni, ni Erich Sylvester na sometimes for humanitarian reason, we have to bend the law. Then you gurgur all of them. Because we have to bend the law, gurgurin na natin silang lahat. Kasi for humanitarian reason, para mapagbayad natin yung mga putang inang ito sa inyong lahat ng mga binaha, ng mga nahirapan, ng mga biktima ng pulburon and everything, di gurgurin na natin silang lahat. Kasi you have to bend the law. Kasi sometimes, you have to do it for humanitarian reason. Nakita niyo mga kababayan, kung gaano kahayop yang mga nasa Kongreso. For sure, marami pa yan masasangkot. Baka mapangalanan yan si Tulfo at sino pa na mga politiko doon. Ano gagawin niyo? You have to bend the law. Sabi ni Erich Sylvester, para makalaya na for humanitarian reason ang milyon-milyon na taong bayan.
Ayan, narinig nyo naman po yung paliwanag ni Madam Maharlika. Ngayon, dito tayo, eh, patas tayo rito. Para naman walang masabi yung kabilang side. <laughs> Eto, ipapalabas natin yung kanyang kasagutan. Ngayon, bahala na kayo mga kapwa ko, mga kapwa ko Pilipino, bahala na kayo kung ano yung paniniwalaan nyo, kung paniniwalaan natin ito, or paniniwalaan din natin ito. Kasi may parehas, may punto, di ba? <laughs> So ito, pasok itong kuwan daw, ginagamit siyempre, ayaw, sumagot sa ano, so gagamitin, siyempre may pera yan, gagamitin siyempre yung mga ano, yung mga media natin, ayan. <laughs> Eh, yan ang kalakaran eh, may pera, eh, nakakalamang siyempre. Eto, agenda.
Humingi ng pang-unawa si Quezon City second District Representative Ralph Tulfo kaugnay ng kumakalat na video ng kanyang pagdiriwang noong Pasko taong twenty twenty-three. Ayon kay Tulfo, ang naturang selebrasyon ay isang pribadong pagtitipon kasama ang mga kaibigan na nag-ambag-ambag sa ginastos, bagamat kanyang credit card ang ginamit.
Mhm. Mhm. Mhm.
Giit ni Tulfo na wala umanong ginamit na pondo ng gobyerno o pera ng taong bayan sa naturang biyahe at pagdiriwang. Aminado rin siya na nauunawaan niya ang sentimiento ng publiko sa mga ganitong uri ng selebrasyon, lalo't higpit ang pagbantay ng mga Pilipino sa paggamit ng kanilang buwis. Tinukoy niya ang insidente bilang paalala upang mas maging maingat at mapanuri, partikular na ngayong papasok siya sa bagong yugto ng buhay kasama ang kanyang pamilya. Kaisa rin umano
Ayan. Narinig nyo naman po yung kanya. Ito, hindi galing sa kanyang ano, yung siguro sinabi niya yan, pero gusto rin siyempre natin marinig yung talagang boses niya na sinabi niya. Ngayon, bahala na kayo, tayong taong bayan, kung ito ba ay, ah, <laughs> kung sinong yung katotohanan ba. Kasi isa sa mga nakikita ko, ah, ito hindi sa pag-ano, Sir, ah, Ralph Tul-, Tulfo, ah. Maraming bumabatikos kay Madam V P Sara sa kanyang pag-travel-travel. At least hindi naman siya naggagastos ng mga ganyan na kikita pa, eh, isang gabi, milyon sa bar, four point two million yung isa, yung isa two point four something, almost two point five million na. Ito mga kababayan, ha, ipaliwanag lang natin ng konti, si V P Sara Duterte, hindi naman yan magta-travel-travel ng ganyan kung hindi naman hindi naman ginurgur yung tatay niya na papunta sa Dahig eh. Nakita mo niyo bang nag-travel-travel dati yan? Hindi naman eh. Ano ang pakay niya sa pag-travel-travel? Unang-una dyan, siyempre, inaayos niya kung sino yung, ah, bansa na kukupkup sa kanyang ama. Maski sino naman. Maski sinong anak, kung nakikita yung ama na ganyan, gagawa't gagawa siyempre ng paraan. Di ba? Kung may magagawa ka, lahat ng kaya mong gawin, gawin mo para sa magulang.
Ganyan yung mga anak. Kasi ganyan din tayong mga magulang. Ginagawa natin yung lahat ng ating makakaya para sa ating mga anak. So, give and take, di ba? Nung maliit ka, eh, syempre, hindi ka pa marunong maglakad, ikaw ang uh, binubuhat ng tatay mo, ng nanay mo. Uh, nung malaki ka na, eh, yung mga tatay at nanay mo, buma-, buma-, bumabalik din na tumatanda sila. So, anong gagawin mo in return sa mga nagawa o ginawa sa'yo ng magulang mo? Eh di gagawin mo rin siyempre yung mga ginawa nila noong hindi mo pa kaya. Hindi mo pa kayang maglakad, hindi ka mo pa kayang kumain, hindi mo pa kayang pumasok sa school, tatakot ka, ihahatid ka sa school, di ba? Ganun na ganun. Normal na buhay natin. Pero ito, <laughs> hindi ito normal <laughs> yung gagastos ka ng one point, uh, two point five million. Eh, hindi ko sinasabing galing sa kaban ng bayan, ha. Kayo ang magpaliwanag niyan. <laughs> Kayo ang gumastos eh, hindi naman na tayo eh. Pero, ang tanong dito, kung ang taong bayan maniniwala dito sa pahayag niyong ito, Sir, uh, Sir, uh, Tulfo, Sir, uh, ano, Congressman Ralph, Ralph Tulfo. Kasi, kung hindi pala nakita itong mga ganito, wala kayong ipaliwanag. <laughs> Dapat pala no, hindi, kami ay pupunta sa ganito, magbabanding-banding, ay, banding-banding pala, <laughs> banding-banding. Babanding-banding muna kami. Kailangan namin magbakasyon to unwind, mga ganun. <laughs> So hanggang dito na lang po at bahala na po kayo mga kababayan. Kung sa tingin nyo, kung ano yung nasa puso nyo, eh, comment down below. <laughs> Kayo na lang pong magkomento dito. At uh, syempre, uh, babasahin natin lahat yan. At uh, makita natin yung inyong mga saloobin. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Uh, don't forget po yung ating subscribe button, nandyan lang. At syempre, malapit-lapit na rin tayo doon sa inaasam natin na inshallah na mangyari. Eh, konting tulong lang po, masaya na tayo. So hanggang dito lang po, maraming salamat. Shukran.